Good morning! <laughs> So, nandito tayo sa kabilang work, hindi kay Prinsesa, kundi kay Conrado. So, ayan. Magluluto na naman tayo today. Tapos bukas may pasok na naman ako sa kanya kasi umabsent ako anong Monday. Ayan. Tingnan yung mata ko, hindi na nakakatulog. <laughs> Hirap sa pagtulog, ihi ng ihi nga yung lagi kong sinasabi. Tapos, yung position ba, ang sakit ng likod. Eh, dapat ang buntis laging side lying position. Eh, nangangalay din naman ako sa sakit ng likod. Tapos, kaya ginagawa ko, natutulog ako yung nakaupo. <laughs> Hindi na ako makatulog kasi ihi nga ng ihi. Diyos ko. So, ayan, nag-iisip ako kung anong lulutuin ko, mga Diyos ko, yung mata ko talaga, oh. Gusto ko matulog, pero hindi ako makatulog. Paano ko lulutuin? Isilipin ko yung laman ng ref. Kung ano yung laman ng ref, yun ang lulutuin ko. So, ayan. Ay, ang bakla. Ayan, oh. Naglalabasan na rin ang aking pekas. Pero matatanggal pa rin yan. So, anong silbi na nagtatrabaho ako sa clinic? Papatanggal natin yan. <laughs> Mura lang naman ang singil ng pag tinanggal yan. Sa amin na nagtatrabaho doon, mga kaikit. Ambisyosang bakla, no? Tingnan natin yung laman ng ref. Oop. May beans. Ito yung lagi kong napupulot. Ang dami-daming ganito. <laughs> Mahal-mahal. May carrots. So, gagawa ako siguro ko ng cream ng zucchini. Tapos puerros. Ito, lulutuin ko to. Tapos patatas. Oh, pang dinner na niya yan. Taba-taba na niya, ang dami niyang kinakain. Yan, isang food na yan. Tapos lagyan ko ng kaunting, ito, spinach. O, diba? Pwede na yan. O, isang pagkain na yan. Pang dinner, para hindi siya tumaba, mga kaikit. Ayan, tulog pa ata. So, linisin ko to. Natapon na ata tong gatas. Ano. Madumi.
Ayan, ano pa yung lulutuin ko? Oh, ayan. So, bababa mga kaikit. Kasi bukas, papasok naman ako. Kaya hindi masyadong maraming trabaho ko ngayon. Yung simple lang lulutuin ko ngayon mga kaikit kasi inaantok ako. <laughs> So yun mga kaikit, luto muna, kids.
So ayan mga kaikit, voice over ulit tayo. So hindi naman ako makapagsalita dyan habang naglilinis, nagbe-beddings. Actually, beddings lang naman ako dyan sa kwarto ng matanda. So first time yung makita yan. At yung mga damit niya na pinantulog, pinagja-jogging, ganyan, pinabahay. Yan yung mga nakikita niyong tinitiklop ko. So, ayan yung kama ng matanda. Makikita niyo kung paano kong i-beddings, medyo mahirap. Hindi na ako kagaya dati na sobrang bilis magtrabaho talaga kasi alam niyo naman buntis. Pero carry bells lang naman po mga kaikit. So ayan, beddings muna, papagpagin. Kasi hindi ko na pag ano, hindi na ako yung naglalaba ng mga yan. Kasi meron nang pumapasok ng Martes at saka Thursday. So, kailangan ko lang ano, beddings na lang mga kaikit. Kapag may nakita naman akong may mancha, ganyan, nilalabhan ko, pinapalitan ko, ayan. Or nag-absent yung kasama ko, pinsan ni Lance. Ako na nagpapalit ng mga bedsheet mga kaikit. So, ganyan, medyo hirap ng buntis. Ng ikot. Super ganda talaga ng kwarto ng amo mo. Lalo na sana kung ano, napakaganda din sa ano, sa sala niya. Sobrang ganda. Mas maganda tong nakuha niyang bahay ngayon compare mo noon. Sabagay, yung pinagtrabahan ko ng 10 years, sa kanya talaga yon, pagmamayari niya. Ito kasi rent lang siya. So lahat ng mga gamit niya dun sa pinagtrabahuan ko noon, dinala niya din dyan sa bago niyang bahay. 3 years na ata siya dyan eh. So yan mga kaikit, kung mapapansin nyo, pag winter kasi naglalagay siya ng ganyan.
Mainit yan mga kaikit pag winter. Pinapalagay niya yan. So, tignan niyo kung paano mag-beddings. Ganun, napakasimple lang sa kanya. Pag dun kasi kay Prinsesa, nagpapatulong lagi sa akin. Mga dalawa kami mag-beddings para mabilis. Ayan. Hindi naman kailangan magandang magandang pag-beddings mga kaikit. Kung mahaba-haba sana yung oras ko, 3 hours lang kasi. Kung mahaba-haba sana yung oras ko, gusto ko rin linisin yung kwarto niya. Kanya malinis siya eh, ma-organize ang kanyang gamit kasi. Hindi kagaya ng mga ibang amo dyan makalat. Siya, napaka-organize ang mga gamit niya. Kaya madali lang linisin ba. Tanggalin mo lang yung mga alikabok, vacuum-vacuum, yan, ganyan. Pero kung hindi ko na nagagawa kasi wala nang oras. Ang talagang ginagawa ko lang dyan is mag-beddings. Tapos iayos ko konti yung mga damit niya. Tapos linis ako dun sa CR. Mga kaikit. So, ayan. Kung mapapansin nyo mga kaikit, yung maingay na tit, tit, nagaganyan siya. Yan po yung ano yung ano ba sabi yung sahig. Kasi nga ano kahoy yan na ano. Maingay. Kaya pag alam na alam mo pag andyan na yung amo o ano, kasi maririnig mo mga kaikit, ang bagal ni kaikit yung mag-bedding. So, pero normally mga kaikit, mabilis talaga akong mag-beddings eh. Yan o. So, maayos yan. Kasi medyo naipit si baby kasi. Kaya dinadahan-dahan ko muna. Tagal ko mag-beddings ngayon dyan. Porke siguro may video. <laughs> Charing lang. No? Tagal magtrabaho ni Kaikit. Wala yung amo kaya nakapag-video mga kaikit. Pag ganyan, nasa gym siya. Pag tinatagalan ko yan, ibig sabihin mga simple lang yung lulutuin ko mga kaikit. So, ayan, tapos na siya. Sa wakas tapos na si kaikit niya. Ang dakilang yaya, basurera. Ayan. Bilisan mo kaikit, nandyan na yung amo. Ba?
So, ganyan mag-bedding sa inyong kaikit. Napakasimple, ayan. Ayan nyo naman. Laki na ng tiyan ko dyan mga kaikit, oh. Oh. Parang hotel mga kaikit, ganyan, oh. Mostly naman na ano, kaya tinuturuan ko yung pinsan ni Lance kasi iba siyang mag-beddings, tinuturuan ko siya. Bagal na kaikit yung mag-beddings ngayon, ah. 5 minutes minsan tapos ko na yan eh. Ayan. Ikot ng ikot. Tapos tingnan nyo yung ilalagay ko yan. Hindi ko alam kung ano yun, yung balat ng ano, ng hayop yan eh. Yung balat ng kabayo, ewan. Kung anong balat yan. <laughs> Ang luwang ng kwarto niya mga kaikit, lahat mag-isa lang siya. Ito yung mga sinasabi ko, pag may mga ganyan, i-organize mo lang. Hindi ko naman na siya paplantsahin kasi may magpaplantsa. Ayusin ko lang yung kwarto, pero yung linis hindi na. Sanay na sanay na siya kasi sa akin mga kaikit. Isipin mo yun. Yes, 10 years ako sa kanya. Kaya hindi niya ako mabitaw-bitawan. Tinatawag-tawagan pa rin ako mga kaikit. Yan. Ganyan ang lagi kong ginagawa dati. Nung nag-work pa ako sa KLR. Napakadaling trabaho dyan mga kaikit sa totoo lang. Yan. So, ang pinakamahirap na trabaho para sa akin sa bahay, magluto. Lalo na pag ikaw yung ano, ikaw lahat, ikaw yung mag-iisip kung anong lulutuin mo. After mo magluto, lilinisin mo. Ayan. Pakahirap. Oh, yan na yung final.
So, ayun mga kaikit, tapos na tayong mag-beddings.
So ngayon, sa banyo naman tayo ngayon.
Ayan. So, dito naman tayo sa banyo habang nagluluto ako, nagbe-beddings at maglilinis dito sa banyo.
Ayan.
So, ayan. Ang ganda ng banyo niya, ang ganda ng kwarto niya, ang luwang.
Kasombrero. Pang doktor to eh. Wala yung matanda, nag-gym. May pwede tayong mag-video. <sighs> Ang takip na.
So, ito naman sa banyo mga kaikit. Ayan ang ginagawa namin ng kaikit niya. So, yung binabrush ko yun, yung mga pangtanggal ng balbas, bigote, ayan. Kailangan malinis din. Ang ganda rin ng banyo niya. Napakaganda sanang ipakita ang banyo niya pag may nagbibideo sana sa akin. Kaso wala eh. Pero ang laki ng bahay niya mga kaikit. So, ilang kwarto ba yun? Isa yung sa kanya. Ayan. Tapos, dalawang pangbisita. So, tatlong kwarto. Dami niyang gamit mga kaikit. So, ganyan na ako mag-ano mga kaikit. Sobrang itim ng tuhod ko. Kaya pag hindi ganyan, naiipit si baby. Ayan. Binabad ko na yan mga kanina ng Zonrox mga kaikit. Hindi na para magkakaroon ng side effect si baby. Naamoy niya yung mga naamoy kong mga products ba. Ayun, natakot din naman ako. So, ganyan, hirap, medyo hirap na si Buntis. Pero para-paraan lang yan, ganyan. Para hindi maipit si baby mga kaikit. Ito na siya.
Kaya mga kaikit, kung mapapansin nyo, nililinis ko sa loob talaga, kamay talaga, may guwantes naman na. Mas malinis kasi sa akin, mas gusto yung ganyan. Talagang natatanggal yung dumi ng loob. Kasi yung brush-brush mo lang siya, hindi siya natatanggal ba. O, babad mo ng Clorox. Tapos pagbalik mo, maputi na siya. Kunting punas-punas na lang. Tapos nilalagyan ko yung sabon na ginagamit ko talaga sa CR.
Ganun lang ang maglinis, ang dali-dali. So, napapansin nyo, hindi na ako naglalagay ng mga doon kasi binabad ko na kanina ng Clorox. Tapos ito, para naman hindi ko malanghap lahat ng products. Ganyan pagbuntis. So, ayan. Tapusin ko muna dito at nagmamadali ako punta sa kusina. Dito na tayo sa kusina. So, nakikita nyo to, pero bukas, i-oven ko na naman. Sana hindi na masunog mga ano. Tapos, ito yung kordero. I-grill ko lang mamaya. Kung nakikita nyo to, patatas deluxe. Yung, ayan o, yung patatas, niluto ko muna yung patatas. Tapos, nilagyan ko ng yung bawang na ano, na ganyan siya, na dry, powder. Tapos, oregano, ito. Oregano na ganyan. Tapos, lagyan mo ng asin. Tapos, mamaya, babaliktarin mo, lagyan mo ng harina. Tapos, ilagay mo na, lutuin mo na sa mantika. Ayan, simple lang lulutuin ko today. Screm to. Masarap ito. Healthy food. May manok, may zucchini. Ayan. Marami siyang sabaw. Pero dapat ito, huwag ganyan. Tingnan ko muna para matanggal yung sabaw. Ayan, mga kaikit. Habang ano, naglilista ako ng mga kulang dito. Ayan. Malapit-lapit nang dumating matanda. So, prepare ko na rin to. Ayan. Sundo sa akin eh, yung boyfriend ko, mga kaikit. Saan kaya yon? Saan? Tawag ng tawag, tapos sabi niya susunduin ako. Nasaan kaya yon? Nawala ata, mga kaikit. Saan yung boyfriend ko? <laughs> Andun, yung boyfriend ko. Ayan, oh, nawala. Doon pala ako sinundo sa metro. Hi. Dito pala yan. Vamos en esta de barrio.
Que me quiero poner, me pongo rizos.
Tangi, nagwapo ka pala tabo.
Me pongo rizos, te estoy diciendo. En plan rizado, así.
Oh, ris eh, siya lamang riso kanya man. Takita ti badong tababa.
¿Por qué?